Sasagot tayo ng isang katanungan. Yung katanungan niya ganito: anong laban ng Diyos sa iglesia sa Efeso? Yan po ang kanyang tanong, ano daw ang laban ng Diyos sa iglesia sa Efeso? Ang laban ng Diyos sa iglesia sa Efeso ay iniwan ng iglesia sa Efeso ang unang nilang pag-ibig. Ganito ang mababasa natin sa Pahayag 2 verse 4. Ganito ang nakasulat: Ngunit mayroon akong laban sa iyo na iyong iniwan ang iyong unang pag-ibig. Ano po ba yung unang pag-ibig? Yan po yung pagsunod sa Diyos, kasi ang Diyos una. Eh kaso iniwan po ng mga taga-Efeso. Kaya may laban ang Diyos sa taga-Efeso. Hanggang dito na lang. Lagi kayong mag-iingat. Paalam.